For today's video guys, ayan. Ito, wala akong kasi magawa. So ngayon, gawa tayo ng content. Ayan guys, oh. Ayan. Sa mga gusto mag-travel dyan, gusto nyo ng travel, gusto nyo ng trek, ayan guys, dito kayo. Sa Morgan Sicao kung tawagin, dito sa Norzagaray, Bulacan. Bali bago lang to guys, bago lang na, na discover. So ilan-ilan pa lang kami nakakarating dito. Ayun yung mga cottages nila oh. Ayan. Tingnan nyo guys, napapalibutan kayo ng mga bundok. Ayan. Parang secret haven ng